Yung iba hindi ginaganyan. Yung ano dyan sa loob, matigas.
Hello guys! Welcome back to my vlog. At bago po tayo magsimula, intro muna tayo. For this video ay tatalakayin naman natin kung paano mag-epoxy flooring ng car park. At kung bago ka lang sa aking channel at interesado ka sa mga ganitong mga topic, ay huwag niyo pong kalilimutang i-click ang subscribe button at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga video ko pang darating. Ngayon guys, simulan na natin mag-epoxy flooring. Una, linisin ang ibabaw ng konkretong sahig na paglalagyan ng epoxy floor coating gamit ang walis o vacuum. Pangalawa, maghalo ng skim coat at semento para takpan ang anumang butas, uka o mga bitak sa ibabaw ng konkretong sahig. Ang skim coat cement mix ratio na ginamit dito ay two is to one. Ibig sabihin, kung two kilograms ang skim coat, one kilogram naman ang ihahalong semento. Pangatlo, lagyan na ito ng tubig. Sa bawat ten kilogram na skim coat, three point five to four liters ang kailangang tubig. Pang-apat, haluin mabuti ito hanggang sa ito'y lumapot. Panglima, basain ang sahig para kumapit mabuti ang skim coat sa sahig. Pang-anim, takpan ang mga bitak, butas o anumang irregularidad sa sahig. Gawing pakurba ang paghagod nito para salungatin ang direksyon ng mga tipak o butas sa konkretong sahig. Pampito, pagkatapos masilyahan ang konkretong sahig ay lihain ito para kuminis at matanggal ang mga naiwang tipak na semento sa sahig. Pangwalo, pagkatapos ay lagyan na ito ng epoxy sealer para pantayin ang sahig, matakpan ang mga bitak at ang mga butas sa konkretong sahig. Davies Eposil Sealer ang ginamit sa parking area na ito. Hindi po ito sponsored video, pero Davies, baka naman. Ito'y mabibili ng dalawang parte, one volume part Eposil Hardener at three volume parts Eposil Base. Ang kagandahan lang sa paggamit ng sealer sa konkretong sahig bago maglagay ng top coat, ito'y magsisilbing proteksyon laban sa pagkabitak ng semento dahil sa load, water penetration o anumang chemical, lumot, amag at alikabok.
Davies Epopatch naman ang ginamit para sa driveway. Ang kaibahan lang nito sa Eposil ay masyado itong sticky at sobrang tigas pag natuyo. Mas mainam pa rin gumamit ng plastering trowel pag nagpapahid dito kaysa sa paint roller dahil masyado itong malagkit at mabilis matuyo. Gawing pakurba ang pagpahid nito para pumasok mabuti ito sa mga bitak at butas ng konkretong sahig. Pangsyam, Alpha Strong naman ang gagamitin nating epoxy primer. Again, this is not a sponsored video, pero Alpha Strong, baka naman din.
Yung iba hindi ginaganyan. Yung ano dyan sa loob, matigas.
Bago buksan ang lata na epoxy primer, kailangang alog-alugin muna ito para lumabnaw ang namumuong pintura sa loob ng lata at mahalo itong mabuti. Ang epoxy primer na ito ay may dalawang component, three liters epoxy primer at one liter catalyst. Nasa four liters ito kung pagsasamahin. Hindi pwedeng gamitin ito na walang catalyst kasi hindi matutuyo agad ang epoxy primer. Ang catalyst kasi ang nagpapatigas sa epoxy primer at para madali rin itong matuyo. Ngayon, ilagay na natin ang catalyst sa balde. Isunod na ilagay ang epoxy primer sa balde. Lagyan din ito ng isang litrong thinner o reducer para hindi masyadong malapot ang epoxy primer. Kailangan alam nyo din kung ilang latang primer ang inyong gagamitin agad sa flooring. Ang area coverage per four liters ng epoxy primer ay nasa twenty to twenty-five square meter. Kapag ito'y nabuksan nyo na at hindi nyo agad ito ginamit, ay matutuyo agad ito sa loob ng lata na sobrang tigas at napakainit ito, halos nakakapaso. Pagkatapos ilagay ang reducer sa lata na epoxy primer ay haluin itong mabuti kasama ang natirang pintura sa loob ng lata. Ibuhos ito sa balde para ihalo sa epoxy primer at catalyst. Pagkatapos ay haluin na itong mabuti.
Ikasampu, ipahid ang epoxy primer sa konkretong sahig. Ipahid ito na mabilis dahil mabilis itong matuyo. Pagkatapos ipahid ay patuyuin ito ng walong oras o magdamag. Labing isa, ngayon naman ay maghahalo muna tayo ng top coat o ng epoxy enamel. Alug-alugin muna ito bago buksan. Pacific Gray ang kulay na epoxy enamel na ginamit dito sa parking area. Haluing mabuti ito hanggang sa ito ay lumabnaw. At pagkatapos ay isalin ito sa balde. Ngayon, lagyan na ito ng catalyst para mabilis itong matuyo o tumigas. Buhusan din ito ng isang litrong reducer or thinner para ito'y lumabnaw at hindi masyadong malapot. Pagkatapos haluin ay ipahid na ito sa konkretong sahig gamit ang paint roller. Kailangan isang direksyon lang ang pagpahid nito para maging pantay-pantay ang kalalabasan nito. At ito ang naging resulta pagkatapos mapahiran ito ng top coat o ng epoxy enamel. Stone gray naman ang kulay na ginamit na epoxy enamel para sa driveway. Parehas ang proseso ng paghahalo nito sa Pacific Gray. Pagkatapos paghaluin ang dalawang component nito ay ipahid ito pagkatapos ng ten minutes induction time. Gawing isang direksyon lang ang pagpahid nito para sa pantay-pantay na resulta. At ito ang naging resulta pagkatapos mapahiran ng top coat o ng epoxy enamel ang driveway. At ito naman ang pinakahuling resulta na epoxy flooring pagkatapos malagyan ng marking at ng traffic paint. At dito po natatapos ang videong ito. Hanggang sa muli. Bye-bye!